Ayan guys, tignan natin yung tinola na niluto ko. Parang hindi tinola. Sinabawang manok ata to. Ayan, makita. Ayan guys, ang nilagay ko ay tawag nito. Ayan, nilagay ni Mother yan ay repolyo. Ayan, malasa. Tapos yung sabaw niya, okay naman yung sabaw. Tikman natin yung sabaw kung malasa talaga. Sarap. Tama lang. Habang naluto, di pa natin naluto yung kanin. Di pa naluto. So ito, naluto na. Parang masarap na. Ming! Ming Ming oh! Ming Ming oh! Gutom ka na? Gutom na si Ming Ming. Gutom na yung pusa kasi naamoy niya yung manok guys. Maya na. Ayan, so ulam ni Mother. Sinabawang manok ata to, hindi tinola. Hindi ko alam kung tinola ba to or sinabawan. Sinabawan. Ayan guys, masarap naman siya. Tingnan natin maluto to kasi hindi pa siya naluto guys. So, malapit nang maluto yan. Kakain na tayo ng sinabawang manok o tinola. Ayan. So pag ano naman ang malabo kasi.